Three, two, one.
Yun, nandito na tayo sa Dollarama. Yan, pasok tayo dyan sa Dollarama. Maghanap tayo ng pantali doon sa manibela ng sasakyan. <clears throat> Dito yung mga pinakamurang, ano, murang bilihan ng mga gamit sa bahay. Ganito sana yung mahanap natin eh, pantali da sa manibela. May mga bandila ng ano, Canada. <coughs> May mga kwan dito, mga kitchen na gamit sa kusina. Copyright tayo dito, may music. Sensitive pa naman si Lolo pag mga ganitong kwan, may music.
Walang patawad. <laughs> Lulo. Lulong kulubot. Wala, hindi tayo makahanap ng ano, pantali. Pang ano naman to, mga to. Pangbahay. Oh. Wala yung mga tali nila. Mga nandun siguro yung mga gamit ng karpintero. Ano to, pang aso. Wala. Dito, tignan natin dito. Balik tayo dito. Anuhin natin, suyurin <laughs> natin tong aisles nila. Ang layo pa naman. <coughs> Wala. Mga pinggan, ano, mga plato, pag-inumin, tumbler, mga baso, ano, garapon, mga baunan. Pero mga ano lang to, mga mura lang. Mga murang bilihan ng mga gamit. Wala. Baka dito, meron na dito. Ano na siya eh. Ano to, mga itlog. Ay, kunwari itlog. Pero wala. <laughs> Mga laruan. Yung mga ano, aluminum. Ito, mga ano, ilaw. Dito. Mayroon dito. Mga electric kwan, oh. Tag ano lang, oh, tres. Mayroon kang tatlong saksakan. <coughs> Eto. Kailangan natin ito, pangdikit natin dito sa ano natin. Kano ito? Tres. Ito, mas mura. Piso lang. Apat na. Pero mas ano naman siguro to. Mas Mas matibay. Kuha tayo ng isa dito. Mayroon akong ganito dati, pero hindi ko na mahanap kung saan eh. Ano lang naman to, 125. Ito kaya. Ano yung tali talaga sana. Para i-ano na lang, itali na ganyan, no. Ibuhol doon sa pinakamanibela para hindi, kuwan, madulas. Wala na. <clears throat> Mga pag ano, mga liha, mga pangkarpintero, pangbahay. Ano to? Pangsapin. Pangsapin ng para hindi ano yung pintura. <clears throat> Wala. Wala pa silang ano. Ito. Sakaling mayroon na dito. May mga damit-damit dito eh. Dito. Ay, copyright tayo dito. I-mute ko na lang mamaya pag ano. Kaso, yung mga ginagamit nating music, copyright din. Yan, nakabili na tayo. Ito, oh. <laughs> Ito yung pantali, tapos tong pandikit. Dikit natin yung cellphone natin dito, yung ano, yung cover niya. Para hindi pag nag-video ako, Hindi nakaharang yung ano, cover ng ito, yung cover ng cellphone natin. Tapos may cappuccino. <laughs> Para magkape naman tayo ng Starbucks. Bali, ito yung sinasabi kong ano, yung sa manibela. Papakita ko sa iyo. Bali, ito siya. Bali, ilalagay ko dito sa ano, dito. Kasi nung sinubukan ko, pag nagmamanyobra ako na ganyan, dumudulas na ganyan, hindi sasama yung pinaka manibela. Bali, ito lang yung umiikot. Kaya sabi ko, bumili ako ng ito, pantali, para mahigpitan. Konektado dito sa mga ano niya, dito. Para pag manyobra mo na ganyan, sasama siya, sasama yung manibela. Para ano, kasi yung nandito sa likod niya, saan na yun, yung nakakapako dito na nababakbaknan. Ito, oh. Ayan, oh. Na ano na. Na tawag yon. Nawala na yung kintab niya. Dati ganyan, oh. Oh. Ngayon, ano na, oh. Sa katagal ng nahahawakan ng ano, pawis. <laughs> Sa pawis, nagganyan na. Kaya sabi ko, <clears throat> maganda na yung kwan, bumili ako ng ganito para protection na rin siya. Kasi baka malay mo mag ano yan. Ano na, oh. Malambot na. Baka mamaya mababakbak yan, wala na. Sira na. Yan, pauwi na tayo. Doon ko na lang gagawin sa bahay. So, let's go.